Caught Between Two Gangsters. Chapter 2. Claire. Hindi ito kasali sa plano ni Jenna. Anong ginagawa mo rito? Ah, mali. Ang dapat ko palang itanong ay kung paano ka nakapasok dito. May tono ng pangmamaliit ang dalaga. Sa pagkakaalam ko, hindi ka miyembro ng Black Tortoise o ng kahit anong grupo mula sa Four Beasts kaya illegal ang pagpunta mo rito, dagdag pa nito. Napakuyom si Jenna ng kamao. Talaga bang kailangan pang ipagdiinan ng babaeng ito na hindi siya bahagi ng Black Tortoise? Ang mabuti pa, Jenna, umalis ka na habang nakapagpipigil pa ako. Habang hindi ko pa sinasabi sa kanila na tumigil ka na. Hindi na nakapagtimpi si Jenna. Sinugod niya si Claire at binigyan ng malakas na sipa, pero nakailag ito. Hinabol ni Jenna para bigyan ng suntok, ngunit nasalo nito ang kanyang kamao. Napangisi si Claire. Natigilan naman si Jenna. Hindi kasi siya makapaniwala na magagawa ni Claire ilagan at sanggahin ang pagsugod niya. Mas lalo pa siyang nabigla nang bigla siya nitong sipain sa tiyan dahilan para mapatilapon at bumagsak siya sa sahig. Ako pa talaga ang hinamon mo, may pagmamalaking sabi ni Claire sabay ayos sa nagulo nitong buhok. Nakakalimot ka ata, Jenna. 2 taon na ang nakakalipas. Hindi na ako ang dating Claire na alagad mo. Miyembro na ako ng Black Tortoise Gang ngayon kaya mas malakas na ako kaysa sayo. Nag-echo ang sinabing iyon ni Claire sa isipan ni Jenna. Mas malakas na ako kaysa sayo. Gusto sana niyang sumagot, pero hindi na niya nagawa. Masyado kasing masakit ang sipa na natamo niya. Kasalanan mo rin naman dahil kung hindi mo kami iniwan noon, edi sana kasama ka namin na naging miyembro ng Black Tortoise ngayon, pero dahil duwag ka, napag-iwanan ka na at ngayon nga ay kinakalawang na. Umismid pa si Claire bago tumalikod at tuluyang umalis. Ang sakit ng sipa niya, pero mas masakit ang mga sinabi niya kinakalawang. Hindi pwede. Hindi ako papayag na laitin niya. Sinubukan ni Jenna na tumayo, pero hindi talaga niya magawa. Kinailangan pa niya ng ilang mga minuto para palipasin ang sakit, saka lang siya nakabangon. Umalis na siya ng hotel. Nakalayo na si Jenna, pero hawak pa rin niya ang kanyang tiyan. Hindi talaga siya makapaniwala na lumakas ng ganoon si Claire. Pero ano pa bang ipagtataka niya? Bahagi na ito ng Black Tortoise kaya siguradong hindi na basta-basta ang mga training na nakukuha nito. Mapaglaro talaga ang tadhana. 8 years ago, bumuo si Jenna ng sarili niyang grupo ang Snake. Nagkaroon siya ng 6 na miyembro. Kabilang doon si Borge at ang mga kamag-aral niya na sina Claire Asaguir at Kian Lee. Sa loob ng halos 4 na taon ay namayagpag ang grupo nila. Nakilala si Jenna bilang White Wing the Second dahil sa husay niya sa pakikipaglaban.
Alinsunod ang bansag sa kanya sa codename ng dating pinakamalakas na lady gangster sa buong Shijin City. Dahil sa lakas ng grupo nila ay napansin sila ng White Tiger Gang at inayang umanib sa kanila. Ang White Tiger ay isa sa four beasts o apat na bigating gang sa bayan nila, pero tinanggihan sila ni Jenna dahil Black Tortoise Gang ang gusto niyang salihan. Pero hindi na iyon natuloy dahil nagpasya si Jenna na buwagin ang Snake at iwan na ang pagiging gangster. After one year, nabalitaan niya na naging bahagi ng Black Tortoise sina Kian at Claire. Naunahan siya ng dalawa na tuparin ang pangarap niya at ng mama niya para sa kanya. Ang masakit pa roon, nagkagustuhan ang dalawa at naging magkasintahan. Biglang may pumatak na luha mula sa mga mata ni Jenna. Agad naman niya iyong pinunasan. Hindi lang pala katawan niya ang humina, pati pala mga mata niya dahil hindi na nito kayang magpigil ng luha. Paano pa siya ngayon makakabalik sa pagiging gangster? Paano pa siya magiging miyembro ng Black Tortoise Gang? One month ago, bago ang pagpunta ni Jenna sa party, hinatid ni Jenna hanggang sa may gate ang kapatid na si Morris. Papasok na kasi ito sa university. First day nito kaya medyo kinakabahan si Jenna. College student na kasi ito, pero madalas pa rin mapagkamalang high school, minsan nga ay elementary pa dahil hindi ito katangkaran, pero gwapo itong bata, chinito at may maputing balat tulad niya. Huwag sana itong mabuli. Isinara na ni Jenna ang gate nila. Pagkatapos ay pumasok na siya sa loob ng kanilang bahay na isang bungalow. Sa loob ng bahay ay makikita agad ang sala na may isang malaking sofa, center table at tokador kung saan nakadisplay ang mga medal, certificate at trophy ni Morris. Ang tokador na rin ang nagsisilbing dibisyon sa dining area nila. Pinuntahan muna ni Jenna ang dining area para tingnan kung kailangan linisin. Hindi na, malinis na. Kahit iyong parisukat na lamesa nila ay parang bagong bili pa sa kinang. Magaling kasi maglinis ang si Morris. Oo, ito talaga ang tagalinis at tagaluto sa bahay dahil may trabaho siya. Ngayon lang siya nabakant at nagka-day off kaya nga naghahanap siya ng pwedeng gawin. Tinignan ni Jenna ang kusina at ang CR. Parehong malinis. Malamang ay malinis din ang kwarto ni Morris. Iyong kwarto rin naman niya pero siguro ay lilinisin niya pa. Papasok na si Jenna sa kwarto niya nang maaalala niyang tingnan ang ref. Nakita niya na paubos na ang kanilang pagkain. Sa wakas ay nakahanap siya ng gagawin. Mag-grocery siya. Bago maghanda papunta sa supermarket ay sinilip muna ni Jenna ang likuran ng kanilang bahay. Naalala niya kasi na may mga sinampay doon si Morris. Bukod sa mga sinampay ay may mga tanim din si Morris na gulay.
Hanga na talaga siya sa kapatid niya. Pagkatapos ipasok ang mga damit ay nag-ayos na si Jenna. Humarap siya sa salamin para i-check ang sarili. Nagsuot siya ng kulay light blue na floral dress. Tinernuhan niya iyon ng sling bag at white na sneakers. May hanggang balikat na buhok si Jenna na dati-rati ay madalas niyang itali, pero nakalugay na ito ngayon. Sa nakaraang 2 taon ay lagi na siyang nakalugay. Isinuot din ni Jenna ang kanyang kulay silver na wing pendant. Pagdating sa supermarket ay agad nang hinanap ni Jenna ang mga kailangan niya. Kukuha siya ng fresh milk nang may mapansing batang babae na umaabot din nito. Anak, huwag ka nang kumuha, biglang sabi ng mama ng bata. Pero mama, gusto ko po ng maraming milk. O sige na nga, kumuha ng 2 pang kahon ang mama niya. Yehey! Tuwang-tuwa ang batang babae. Biglang napangiti si Jenna. Ngiti na bigla ring naglaho. Sana lahat ng mga anak, may mabait na mama, naisip ni Jenna. Pagka-uwi ng bahay ay nagulat si Jenna nang makita si Morris. Nakaupo ito sa sofa habang nagbabasa ng libro. Anong ginagawa mo rito? Bakit nandito ka na agad? Tumingin sa kanya si Morris. Hindi pa nagklase. Orientation lang. Ganoon ba? Dinala na ni Jenna sa kusina ang mga pinamili at sinimulan ilagay sa ref. Sinundan naman siya ni Morris. Ate, tingnan mo ito. May ipinakita itong papel. Xerox copy ng isang ID. May nakilala ako sa university na miyembro ng Black Tortoise Gang at naghahanap siya ng pwedeng maging miyembro. Agad tiningnan ni Jenna ng masama si Morris. Bakit ang sama ng tingin mo? Tanong ni Morris. Di ba sinabi ko na sa'yo? Huwag kang lalapit sa mga gangster. Bakit hindi? Mga gangster din naman tayo, di ba? O sige, hindi ako gangster, pero si mama gangster siya. Kaya mo nga binuo ang Snake Gang para mapansin ng Black Tortoise dahil ang sabi mo noon gusto ni mama na maging bahagi ka ng gang na iyon. Hinarap ni Jenna ang kapatid. Matagal ko nang iniwan ang pagiging gangster. Kita mo naman di ba? Nagbago na ko. Bakit ka ba kasi umalis? Bakit mo binago ang sarili mo? Wala ka nang pakialam doon. Napataas ang tono ni Jenna. Ayan ka na naman. Kaya hindi kita maintindihan ay dahil may sekreto ka. Tumaas na rin ang boses ni Morris. Magkapatid tayo pero lagi mo pa rin akong pinaglilihiman, sabi nito bago umalis. Saan ka pupunta? Habol ni Jenna. Kung ayaw mong tuparin ang bilin ni Mama. Ako na lang. Ako na lang ang tutupad sa pangarap niya na maging bahagi ng Black Tortoise. Morris, sandali. Hinarang ni Jenna si Morris, pero nilagpasan lang siya nito. Batid niya na hindi naiintindihan ni Morris ang sitwasyon. Pero paano nga ba niya maiintindihan? Tama ito sa sinabi na kaya hindi niya maunawaan ay dahil inililihim niya iyon sa kanya.
Nakita ni Jenna sa sahig yung Xerox ng ID na ipinakita ni Morris. Pinulot niya iyon at kinilatis ng mabuti. Mukhang legit naman. ID nga ito ng isang miyembro ng Black Tortoise Gang, pero talaga nga kayang magagawa nito na makapagpasok ng tao sa Black Tortoise Gang. Isang batang babae ang natutulog sa attic ng kanilang bahay. Walang ibang laman ang silid niya bukod sa maliit na kama at isang aparador na lagayan ng damit. Biglang nagising ang bata nang may babae na pumasok sa kanyang kwarto. Mama, turan ng batang babae, ano pa bang ginagawa mo? Bumangon ka na dahil kailangan mong maghanda para sumali sa Black Tortoise. Sasali po ako sa Black Tortoise. Pero bakit po? Ayoko po. Hindi ka pwedeng tumanggi. Kung gusto mong kilalanin kita bilang anak, gagawin mo iyon. Magiging bahagi ka ng Black Tortoise. Biglang napamulat si Jenna. Nakatulog na pala siya sa sofa. Ang sama pa ng naging panaginip niya. Napatingin siya sa labas. Madilim na pala. Nakauwi na kaya si Morris? Hinanap niya ito sa buong bahay, pero wala pa ito. Biglang may nagdoorbell. Baka si Morris na. Agad nang lumabas si Jenna para buksan ang gate, pero bigla rin siyang napahinto nang maalala na hindi naman nagdo-doorbell si Morris dahil may sarili itong susi. Kung gayon ay sino ang tao sa labas? Hindi pa man nakakalapit si Jenna sa may gate ay may bigla nang naghagis ng ziplock. Napaawang siya ng bibig nang makita na parang cellphone ng kapatid niya ang laman ng ziplock na iyon. Agad niya iyong kinuha. Kasabay noon ang pagtunog nito. Hello, Morris. Si Zane Alfredo ito. Naaalala mo naman siguro ako. Zane Alfredo. Napaisip si Jenna. Hindi kita natatandaan. Nasaan ang kapatid ko? Huwag kang magkunwari na hindi mo ko naaalala. Biglang lumakas ang boses nito. Ang mabuti pa pumunta ka na rito. Iyon ay kung gusto mo pang makitang buhay ang kapatid mo. Namatay na ang kabilang linya. Hello, hello. Wala na talaga, pero nagsend ito ng text message. Pumunta ka sa Lot 20 Block 7 Kane Street. Dapat narito ka na sa loob ng 2 oras. Hindi nagpatumpik-tampok pa si Jenna. Agad na siyang lumabas para pumunta sa address na binigay ng tumawag, pero may bigla siyang naalala kaya napahinto siya. Zane Alfredo. Iyon iyong pangalan na nasa ID na ipinakita ni Morris. Kung bahagi ito ng gang, ibig sabihin ay hindi siya pwedeng dumiretso roon ng mag-isa. Kung nakarating ako dito sa dulo baka pwedeng makahingi ng subscribe at likes. Kita-kita ulit sa susunod na chapter.